Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa Jericho, kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba. Nang umaalis na sila roon, may naraanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya'y si Bartimeo, anak ni Timeo. Nang marinig niyang naroon si Jesus sa taga-Nazaret, sumigaw siya ng ganito, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Pinagsabihan siya ng mga tao at pinatatahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Tumigil si Jesus at kanyang sinabi, "Tawagin ninyo siya." At tinawag nga nila ang bulag. "Lakasan mo ang iyong loob," sabi nila. "Tumindig ka, ipinatatawag ka niya."
Iniwaksi niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, "Guro, ibig ko po sanang makakita." Sinabi ni Jesus, "Humayo ka, magaling ka na, dahil sa iyong pananalig." Noon di nakakita siya at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon. 3-4 na linggo na lang ay papasok na tayo sa panibagong taon ng kalendaryo ng ating pong liturhiya. Sa araw na ito, kung kayo po ay tatanungin ni Jesus, ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Ano po ba ang isasagot ninyo? Unang-una, alam mo ba talaga kung anong gusto mong mangyari? Kung anong gusto mong mangyari sa buhay mo, alam mo ba talaga yan o hanggang ngayon ay nagpapakalutang ka? Hanggang ngayon ay parang wala lang. Mahirap yun eh. Mahirap dalhin sa isang direksyon ang isang tao na siya mismo hindi niya alam kung ano ang gusto niyang mangyari sa buhay niya. Kaya ngayon, sa umagang ito at sa linggong ito, kasabay po ng pagdiriwang ng linggo ng mga bilanggo, tayo ay binibigyan ng pagkakataon. At itong pagkakataong ito, ano ang gagawin natin? Sasayangin ba natin o babaliwalain o sasamantalahin natin na muli tayong magkakaroon ng pagkakataon? Marami po sa mga nabilanggo ay dala ng kahirapan, dala ng kanila pong sinasabing kumapit lang sa patalim, gusto lang naman nilang mabuhay. Marami din naman ang nadala sa bilangguan dahil sa kagagawan ng iba. Ano't anuman, binibigyan ng pagkakataon kung sakali na mapalaya, ang tanong nga, ano na ang gagawin mo sa buhay mo? Oh, mayroon tayong, may pinapakilala sa atin na isang tauhan sa ating pong ebanghelyo, si Bartimeo. Kung pababalikan na mula dulo, umpisa, malinaw kay Bartimeo kung ano ang gusto niya. Ang sabi niya, gusto ko pong makakita. Kasi nga, bulag si Bartimeo. Hindi ko alam kung pinanganak na bulag o nabulag lang sa kalaunan. At ang paniniwala ng mga Hudyo noon, kapag ang isang tao ay pinanganak na bulag dahil sa kasalanan ng mga magulang.
At kapag siya naman ay nabulag sa kalaunan, ay dahil siya ay may ginawang kasalanan. So, kung ano man yan. Pero ito, malinaw kay Bartimeo, gusto niya makakita. Dahil mahirap maging bulag. Pag bulag ka, itinuturing kang walang silbi. Kaya nga, yung nasaan ba si Bartimeo? Sinabi dito, siya ay nasa tabi ng daan. Wala sa daan, nasa tabi ng daan. Kasi nga, walang kwenta. Isinasantabi. At para mabuhay, mamamalimos ka. Manghihingi ka ng pagkain, manghihingi ka ng pera. Yun ang kalagayan ng isang bulag. Tingnan nyo nga yung katabi ninyo. Bulag ba o nagbubulag-bulagan? Kasi minsan mas mainam pa yung bulag kaysa sa taong nagbubulag-bulagan. Yung bang nakikita mo na, nasa harapan mo na kung ano ang dapat gawin, pero sadyang nagbubulag-bulagan ka at ayaw mong gawin kung ano ang dapat gawin. Kaya nga nung marinig, bulag lang siya, hindi siya bingi. Bulag lang siya, hindi sa pilay, hindi putol ang kamay, bulag lang siya. So kung ano man ang katayuan, ano man ang kapansanan ng mga kapatid natin, eh ikaw naman, yung katabi mo, buo naman yan, kompleto naman yan, pero bakit parang ayaw mong magkasilbi? Iba po yung pagsinabihan ka ng wala kang silbi kaysa sa ikaw sa tingin mo, sa sarili mo, wala kang silbi. Umaasta kang walang silbi. Kasalanan mo yan. Huwag mong isisisi sa iba. Kasi pag nakita mo na, kumilos ka. Kasi ito yung ginawa ni Bartimeo na itinuturo sa atin. Nakita, narinig ni Bartimeo, uy, yung Jesus, sinasabi nila, ito yung nagpapagaling. At pwede akong tulungan nito. Nanalig siya kay Jesus. Kahit naririnig lang niya. Kaya nung nandiyan na yung pagkakataon, sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Yung sigaw na yon na humihingi ng tulong, yung sigaw na naglalaman na sa wakas may pag-asa na ako. Hindi ko to sasayangin. Kikilos ako, sisigaw, kaya ang sumigaw eh. Kasi mahirap po yung wala kang silbi. Ulitin ko po, no? Mahirap din yung mas pinili mong maging walang silbi.
Eh, kompleto eh. So nasaan ba talaga ang problema? Kaya nga ngayon, no, sasabihin ko ulit, kung makakaharap mo si Jesus, kung talagang magsasalita si Jesus, bubuka yung bibig niyan. Ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Alam mo na ba talaga? Uy. Wala, di ba? Tulala, di ba? Kasi sa mahabang panahon, nasanay na tayo na tumunganga. Sa mahabang panahon, nasanay na tayo na meow, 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 meow. Lalatagan ka na lang ng pagkain, lalapit ka na lang. Minsan nga, nandiyan na yung pagkain, ayaw mo pang kumilos. Eh, anong mangyayari sa buhay natin? Gusto lang natin, himala, himala. Eh, kung gusto mong maghimala, kumilos ka. Kaya hindi nabigo si Bartimeo dahil meron tayong Diyos na sadyang nakakaunawa ng ating kalagayan. Naiintindihan niya ang ating paghihirap. Yung mga binagyo, mga nasalanta ng bagyo, naiintindihan ng Diyos yan. Pero yun nga, ano, isang paalala din, ano ba? Magbubulag-bulagan ka pa rin ba? Magbubulag-bulagan pa rin ba tayo? Kanina nabanggit ko po sa 6 AM. Mass, no? Nakakatawa din tayo, no? Parang nakakaawa tayo nung panahon ng bagyo. Marami tayong kababayan nasa ibabaw ng bubungan, tapos yung, alam mo yung pakiramdam na tinitingnan mo na lang yung bahay na inaanod. Pinagpaguran mo yan ilang taon, di ba? Tapos inaanod na. No? At wala kang masabi, manlulumo ka, no? Yung mga kabundukan, lumalagaslas, nag-i-slide. Tapos yung mga inaasahan na kailangan tumulong, wala. Tapos nung humupa na ang lahat, andun, dumarating. At anong ginawa naman natin? Ba, in-entertain pa natin na parang mga celebrities. Para bang utang na loob pa natin na lumabas sila. At ang bilis natin makalimot, no? Ganun lang pala kasimple. Kapag ang mga Pilipino, sa tindi ng problema, picturean mo lang tatawa na. <laughs> Nagpa-picture pa. Na para bang ano nangyari? Hindi niya ba nakita? Ano nangyari? Ano bang ginawa nila?
Pupunta doon, papapicture. Imbis na ayusin yung kalye, ayusin yung imbornal, ayusin yung mga kanal. Magpa-picture lang. Tas okay ka na. Nakalimutan na ng mga na trahedya. Kasi sadyang ang problema, magbulag-bulagan tayo. At mahirap gamutin talaga yan. So, ang tanong ulit, alam mo ba talaga kung anong gusto mong mangyari sa buhay mo? Nakikita mo na kasi. Nakikita mo naman yung pattern, pero sadyang ayaw mo eh. Pero nawa, sa halimbawa ni Bartimeo, eh magsumikap din tayo. Kung makita mo na at kung makakita ka na, sana po talagang doon tayo sa direksyon patungo kay Jesus. Yung buhay na patungo kay Jesus. Dahil ang gusto ni Jesus, dahil naunawaan niya ang kalagayan natin, ang gusto niya makaranas tayo ng ginhawa. Mararanasan natin yung hirap, pero hindi nagtatapos doon. Sa bandang dulo, gusto niya maranasan natin ang ginhawa na nararapat sa atin. Kailangan lang natin sabayan ito ng pananalig at pagsusumikap. Amen?